Landas Tahakin. Pinilay, ginapos, binusalan, niyurakan. Yaong taglay manang karapatan. Sa mundong dikta ang kilos ng mamamayan, paanong nasabing may kalayaan? Bawat kilos, hinga, kurap, at maging salita, sukat at tumpak upang hindi masita. Marahil malaya ka at walang tanikala, ngunit katahimika'y nakamtan ba? Kaliwa, kanan, harap, likuran. Gaano man kabilis ang takbo, walang patutunguhan. Matang kahit saan ika'y susundan, walang magagawa mataimtim na panalangin man. Mulat, bangon, ahon, sulong. Pigilan mo man patuloy iikot ang gulong. Tatagan ang loob, lakasan ang bulong. Inisyatibo ng isa, ngunit lahat susulong. Sa makailang ulit na pagkakadapa, pagbangon muli iyong nagawa. Mas nagningning pa sa isang tala, ika'y higit pa sa iyong inaakala. Walang masama kung pagod nadarama, matutong huminto saglit at magpahinga. Walang sinumang nanalo sa labanan na hindi nagplano at hindi pinaghandaan. Sa muling paghakbang ng mga paa, dakilang pangarap natatanaw na. Malayo sa dilim ng nakaraang dusa, tunay na kahulugan ng tagumpay matatamasa. Kung mangyaring nakamtan na ang mga nasa, manatiling mga paay nakatapak sa lupa. Lingunin kung saan nadapa't nagkapasa, pagkat ika'y mas naging matatag pa. Landas Tahakin.